Masarap kasi yung lasa. Hiningi, sabi niya, "Oh, hindi nga kainin ito ni Lolo Rodi, eh." <laughs> Binigay ko na lang. Naubos niya pa rin. <laughs>
Eh, vlog ko yan eh.
Ha? Yan sana, oh. Sabi ko, yan ang merindahin, oh, bili, 60, 60, ayaw naman niya. Oh. Magkano yung bili? Magkano yan, ano? Isang balot?
Benta ni Mama, 105.
Ha? Ito, di ba? Ano lang dati yun eh, 70 lang yan. Ibenta natin dito yun, o 75. Isang balot. Ay, isang box, yan. Yan. Balot ng hopya. Kaya guys, si Ango, oh. Ros.
Ayoko.
Ros. <laughs> Hey. <laughs> Ayan ka. Ay, anak ko guys na ano, yan, yan. Panganay. Tapos yung makulit na bata nasa labas. Ayun, oh, ano, may kinakain na naman, oh. Ano kinakain niya? Skin day? Ayan. Ayan.
Ano yan?
<clears throat>
Putang inang yan.
Ano ba pinapabili mo?
Uy!
Ayan yung sabi mo, di ba?
Ang sabi ko yung isa, bubo.
Ano yun?
Yung biscuit, hindi ba?
Ay, nako.
Sabi mo, pag wala, ayan. Mami, tingnan to, oh.
Ano ba yan?
Sabi ko yung kombi.
Oh.
Ano yung kombe?
Kung wala yung kombi ka ko.
Ay, nako.
Mami.
Ano ba binibili mo?
Ano ba yan binibili niyo na yan? Saan ba nabibili yan? Wag!
Ah, kuya, wag ah.
Hoy, ano nga ito? Baka sipahin kita.
Ano ba yan?
Wala na tayong pera.
O, anong binili niyo sa pera niyo?
Hindi. Hindi. Uy, wala na tayong pera. Isa lang yung pera natin.
Be, oh.
Kasi kuya eh.
Ano ba yan?
Meron siyang binibili doon eh. Masarap. Pinatikim ko sa kanila. Masarap ano.
Ano ba yun? Ano ba yan? Ha? Magkano yan? Magkano? 5 piso?
Kawawa naman.
Naiyak siya guys kasi hindi nabigyan. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan, ang bata na yan oh. Ayan. Sa gilid oh.
Hindi bigyan ang nana ko.
Oh. Saan ba nakakabili niyan?
Yan lang po.
Ah, bili ka nga dalawa. Ah. Ah. Dalawa. Ah, sige. Ah, bili na, dalawa.
Tara, ante yan.
Ayan. <laughs>
Baby ko sa'yo.